Sa ating Solian ng Bayan. Andito po si Mr.
Okay.
Victoriano and Cheche Aringay. Mag-asawa po ito, idol. Tricycle driver po ito. Sila yung nagsoli nitong wallet na nagkakahalaga ng 37,126. Ang may-ari po niyan, idol, ay si Miss Jennifer Iris Bautista. Pero ang kukuha nito, idol, ay si Mr. Redentor Malyari. Ito yung tsuhin.
Meron ba authorization?
Authorization letter, ayan.
Sandali, sir, ha? Basahin mo namin.
Ay, sige po.
Kasi malaki halaga to.
Opo.
Hindi basta-basta. Okay.
37,126.
ID, check. Alright. Now, ibalik na natin kay Mr. Malyari Chuhin yung pera ni Ma'am Jennifer Iris Bautista. Sir, pakibilang lamang, 37,126. Pero hindi pinag-interesan kasi bayani ang muka ng katapatan.
Salamat, Idol. Sa mga kasamahan kong katoda dyan sa nanonood ngayon, andito na ako kay Idol Raffy Tulfo. Ito, binalik ko na yung makita kong pera.
Sir, saan mo na pulot yung wallet na yan?
Sa doon lang din sa kalsada na San Juan Street.
So, nung mapulot mo, ano po naging reaksyon nyo?
Nung dumaan ako, na sagasaan sa sideway ng tricycle, sabi ko, wallet yun ah. Kinuha ko, sabi ko, makapal. Binuksan ko, sabi ko, ang daming pera. Birthday ng anak ko bukas.
Oh.
Kaya lang, <laughs> hindi ko kaya to gastusin. Oo, parang nakonsensya ako.
Ah, so tinesting ka ni Lord.
Isauli.
Oh, birthday ng anak niya, may pangangailangan.
Oo, parang ganun. Oo.
Oh.
Dalawang beses na po yung nangyari.
Oo.
Nakapulot din kami unang pera. Manganganak naman po ako noon tapos wala kami kapera-pera.
Nakapulot din siya.
Nakapulot din siya.
Magkano?
7,000 lang din yun.
Sinuli din niya.
Sinuli niya. Tapos kinabukasan, pumunta kami ng hospital. 500 lang po pera namin. Pero sa awa naman po ng Panginoon, kahit piso po sa hospital, wala kaming binabayaran at maganda po yung pagkapanganak ko.
Oh.
Hindi lang po isang beses to, pag may naiiwan ng cellphone sa tricycle niya, binabalik po niya.
Palakpakan nga natin direct. Grabe pala sa pagkabayani itong ating tricycle driver na si Mr. Victorino. Muntik mo ako mapaluha doon sa tuwa.
Lagi po kitang pinapakinggan sa radyo sa trabaho ko po, sir. Minsan pinapagalitan ako ng supervisor ko <laughs> kasi para na po na ano na ako sa kakapakinig sa inyo.
So ma'am, anong pakiramdam mo na meron kang isang mister na bayaning-bayani?
Masaya ko po na nagkaroon ng ganitong klaseng asawa. Minsan tinitest ko po siya, i-shopping na natin yan, wala akong washing, wala tayong TV, sira. Ibili na natin yan. Pero hindi talaga po siya. Sabi niya, hindi natin to pinaghirapan.
Itong ginawa ng inyong mister, anong mensahe mo sa kanya?
Proud po ako at saka yung mga anak niya na nagkaroon sila ng ganyang tatay. Sabi po nila, ang bait-bait mo naman pa, kahit wala tayong pera, isinuli mo pa rin yun.
Magkano bang kinikita po ng tricycle driver tulad po ninyo? Bahay?
500,
Pag hindi maganda ang araw, so 7 days a week po kayo nagtatricycle?
300. Anong pasahero? Oh, tuloy-tuloy po. 7 days.
Oh, talagang kayod kalabaw, ano?
Oo. Oo.
Ma'am, may trabaho kayo.
Ngayon po kasi sir, nagsara po yung kumpanya na pinapasukan ko, kaya nasa bahay na lang ako.
Ilan po anak nyo?
Tatlo po, dalawang lalaki at saka isang babae. Yung panganay po namin ano, 15, tapos yung pangalawa 14, tapos yung bunso ko 8. Nag-8 po siya kahapon, birthday niya.
Sir Redentor, kompleto.
Kumpleto po.
Pasalamatan niyo po itong bayani natin.
Papasalamat ako ng marami marami sa iyo, Victoriano, kasi sana maraming katulad mo ang ganito na pag may napulot nagbabalik yan.
Bigyan natin ito kay Sir. Pakilabas ng 1,000 pesos cash reward para makita po ng ATC Healthcare Corporation nagawa ng Robust, pinakastig sa lahat, Robust Extreme.
Plus, Idol, 1,500 worth of ATC products. Car mount holder from Cellboy. Kumaya 3Q siguradong quantity at quick cook, masarap talaga. And ng Payless Car Care Center part of PPC Asia Corporation.
Kumusta? Na-celebrate niyo ba yung birthday ng anak niyo?
Babatiin ko lang yung anak ko.
Sige, sir, siyempre.
Cherry B, nanonood ka ngayon. Eh, madagdagan ko yung ano mo, pang-birthday mo kahapon. Saka yung dalawa kong anak na lalaki dyan, si Charvin. Salamat, naging proud kayo sa akin.
Sir, bigyan kita ng 10,000 piso dahil talagang humanga ako sa'yo.
Thank you, sir.
Bibihira kasi mga katulad ni Sir na tricycle driver, alam naman natin na maliit lang kita nila.
Happy.
Kasasabi lang niya, tapos meron pa pala siya dapat pangangailangan, tinabla niya yon birthday ng anak niya dahil talagang tapat siya. So, Cheska, papuntay mo sa office itong si Sir, samahan, kuha ng 10,000 doon sa office.
Thank you very much, Sir Raffy.
Okay na, sir.
Nak, mabili na yung Baby Alive mo.
Magkano ba yung Baby Alive?
1 plus pala po yun. Nasa 1,300.
Oh, dahil pa sobra, 10,000 eh.
Opo. Kaya mayroon na po siyang pambili.
Ayun. O, Cherry B, meron ka ng pambili ng Baby Alive ngayon.
<laughs>
Meron pang matitira kasi 10,000 ibibigay ko sa papa mo.
Ito, isang pasasalamat namin sa kanya na nakalagay, thank you. May card dito na pasasalamat ni Jennifer Iris mismo ang nagsulat. Nagbigay siya ng, pwede pakita ito yung amount, yung 2,000.
Sige po, pwede. Magkano binigay? Ayun, okay.
Wow, malaki
Isang
Tanggapin mo, sir.
din.
napakaliit na halaga pero sa laki ng ginawa mo.
Yun.
Thank you, sir.
Ayan.
Salamat. Maraming
Salamat, salamat, salamat.
Malinis.
salamat. Thank you so
Salamat.
Ayan.
much.
Tsaka happy birthday.
Thank you, thank you.
Okay. So kita mo, sir, meron ka ng 10,000 sa akin, 2,000 kay Jennifer, 12 plus 1,000 sa ATC, 13,000 kinita mo.
<laughs> Sir. Batiin ko lang si Ma'am Jennifer.
Sige, nanonood.
Ma'am Jennifer Iris Bautista, maraming salamat.
Pupunta kayo ngayon sa office, sasamahan ka ng isang staff, doon yung 10,000, nag-aantay sa inyo. Tapos bigyan ng mga t-shirt.
Salamat, sir.
Okay, sir.
May mga t-shirt kami doon na Raffy Tulfo in Action. Okay ba yun?
Okay, thank you, sir.
Isang t-shirt kayo?
Sir, thank you.
Sir, maraming salamat po, sir.
O, sige. Talagang bayani itong mister nyo.
Saludo kami sa'yo.
Oh, Sir Victoriano! Salamat po sa pagpunta. Sige, upo ka. Ito yung pangako kong 10,000. Sumakabili ng Baby Alive.
Thank you. Maraming salamat,
Yung anak nyo.
Sobra-sobra po, sir.
Idol.
Oh, ito ho, meron pa akong dalawang t-shirt pa.
Tig dalawa-dalawa ho kayo. Ito po ay para kay sir, ito ay para kay ma'am.
Thank you, sir.
Meron pa po akong isa.
Ay,
Ito po sir, tig-isa rin kayo. Ito po.
ang daming damit.
Ayan. Kay ma'am, o, dalawa.
Okay po.
Okay ba yan, ma'am?
Lagi ko po itong suotin.
So samahan natin sila, ma'am, doon sa kanilang lugar. And then, magdalang pang Noche Buena nila doon. Regalo, di ba? Okay.
Let's play again later. Mommy, where are you? I'm so hungry.
Mga ako na maglalaro dito. <laughs> Hindi na yung baby ko. Okay na.
Saan ho ba ang toda ho ninyo, sir?
Ito po, mga kasama namin tong katoda.
Base ho sa pagkakaalam ho ninyo, ano ho ba ang pag-uugali po ni Sir Victoriano?
Mabait na bata yun. Kahit may maiwan sa kanya mga cellphone, binabalik niya talaga.
Pang ilang beses na ho ba nangyari ito sa kanya po?
Ay, marami na. Marami na sa binabalik na cellphone. Kaya ako nagpapasalamat dahil may member akong ganyan. Si Victoriano Aringay ay tapat na bayani.
Kasamahan niyo po ba si Sir Victoriano Aringay?
Opo.
Ano naman ho ang pagkakakilala po ninyo sa kanya?
Eh, siya ho'y napakabuting tao at naano sa Diyos, maka-Diyos, opo. Matulungin at saka tapat.
May mga pagkakataon na ho ba, sir, na si Sir Victoriano ay nagsaoli na rin po ng mga gamit?
Pangalawang beses niya na ho to. Proud na proud ho ako sa asosasyon namin dahil nagkaroon ho kami ng kasamahan na nagsauli ng gano'ng kalaking halaga po. Victoriano Aringay, Lodi kita!
Dito ko na dampot yung wallet. Sumakay ako uli. Dito ko na binuksan yung wallet. Pagtingin ko, ang dami ng pera. Kaya hindi ko na pinakialam kasi kinabahan na ako. Hinahanap ko muna yung ID niya. Ngayon may nakita akong ID. Sabi ko, eh, dalhin ko na lang to kay Idol Raffy para ano sa may-ari, makuha niya yung pera ng halagang 37,126.25 centavos.
Bulaga! Anong ano? <laughs> Anong dala ko, bebe? Hulaan mo, be? Anong dala mo? <laughs> Ay, natnanimiyak mo. Okay. Ito na. Oh, ito na, baby ko. Kunin mo regalo. Hulaan mo muna. Ano ito?
Wala nang una, ano yan?
Anong ano mo? Ano mo pangarap mo nung mag-birthday ka?
Baby alive.
Ah, ito! Nahulaan mo talaga. No? Ang galing! Pasalamat kay Sir Idol na binigay tayo ng regalo pambili ng BB Alive.
Pera.
Sir Raffy, thank you po.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Ribi. <laughs> Sir Raffy, maraming maraming salamat at nabigyan ko ng regalo si Bunso. Merry Christmas, Idol Raffy!